Oh.
Ano ka ba? Ayun, oh, yeah!
Kaya hindi na.
Yeah!
Tangina eh. Ayaw ng, ayaw ng taga ako na.
Boy.
<laughs>
Nahirapan na kamay ko.
Yeah.
Matatao sa ano eh. Babaw pa lang, inabang na.
Ayun, oh.
Yeah.
Napakabilis, oh.
Yeah.
Yeah! Yeah! Sumamdat pala ganun eh. Ayun, oh. Sige, hilahin mo na. Aya ka pa eh.
Laki. Ah, kapag sa mukha.
Yeah!
Hindi na ako ron.
Ay, bumigwas eh.
Makalaki.
Nang babato na kayo ngayon.
Ako na ako. Hindi na ako ron.
Update tayo sa mga huli, idol. Ito yung huli natin ngayon. Ayan kadami huli natin ngayon. Pinagpala pa rin tayo. Hmm. Dami. Jackpot. Wala ko walang biyahe. Ayun mga idol, uh, nanalap muna kami ng pamain. Shoutout kay Denden. Tagasalap ng hipon. Wala kasi kaming pain eh.
Pagka sa lili, ano balili?
Ah.
Sa lili, balili.
Pag ginakot ko pa muna sa buko.
Hindi, minsan na yun. Meron ba?
So yun mga idol, hindi na kami mamimingwit. Mag-harvest na lang kami ng hipon.
Lagi ako ng pain.
<laughs> Uy, ah.
Ba't narito?
Nagkaalamang lang ako.
Ito pain namin oh. Mga idol, dami. Oh. Excited na oh. Gusto na mamingwit. First catch.
Ano pare? Pare. Pare, maglagay kang pain dito sa ano.
Yeah! You know, yeah! Yeah!
Lulusog na yan.
Laki! You know, yeah!
Kuyabong.
Bimbo, may taga ba yung iyo?
<laughs> Maliit na yung nadali ko.
Nak!
May taga.
Ayun oh.
Ano kung may pain.
Yun oh.
Hello.
Maliit. Puta na kasi. Lilito yung ayungin kung kakagat. Yun oh.
Jimbo, may taga ba yung Jimbo? <laughs>
<laughs> Meron, Jaguar.
Yun oh. Yun oh.
Jaguar meron. <laughs> Napaka.
Matindi. Yun oh. <laughs> Wala isang pala sa lagayan, walang iya.
Ano ba yun? Kumaingay dyan.
Yun oh.
Jimbo!
Yee! Sarap. Oh, sayang, walang iya, bumitaw. Yan talaga pag di mo, di ka na mahal, bumitaw ka na. Oh, dali. Sarap. Yee! Narito yata yung ano, lungga ng mga ayungin ah.
Meron yung kawan eh.
Oh! Yee!
<laughs> Pagkikita ni parang den den den.
Pain.
Hilahin mo! Yee! Oh, tang na. <laughs>
Lapod. Ayun.
Lapad ng mukha. Tiyo, ay uli. Yo! Yo! Puta siya ko. Laki oh. Matindi. Mamaw. Yun oh. Sa ibabaw lang ano. Yun oh. Kitang kita oh.
Simple, simple yan. Simple.
Matindi. Yee! Ayan na. Oh yeah! Tumampid sa bubong.
At pala maigawa ng ano to.
Namimios ba si...
Mahaba-habang ano ano.
Na, namimios ko ba?
Kabalang ka.
Baka isang kilo na yan, no?
Bigyan mo Jim.
Sarap niyan, mataba. Sabay-sabay.
Yun oh! Ah!
Sabi niya.
Ang laki oh. Yummy, yummy, yummy.
Wait lang, wait lang.
Ano sinasabi mo?
Yun oh.
Wala.
Oh!
Ah!
Oh no!
<laughs>
Sayang!
Napakahaba kasi Diyos eh.
Putang ina, napakalaki! Yun, putang ina! Napakalaki mga idol! Woo! Tunay. Putaragis. Grabe, mamaw, idol!
Nakamatindi. Kahuli rin.
May taga ba yung biwas mo?
Ayun oh, ganyan oh. Oh. O di oh, puta na wala.
Nawala.
<laughs>
Record breaking.
Ito, yan oh. Ako wala na naman, putang ina. Video. Sorry, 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 sorry.
Ah.
O di oh. Putang ina ka, wala na naman, hayop. Iyo naman, putang ina ka. Makawala ka pang hayop ka.
Lapasan sa bubong eh.
Yeah! Idol oh, sarap. Yun oh. Yun oh. Aba ah. Aba, manis. Sarap. Oh. Dale. Dale na naman. Yun oh. Aba ah. Hindi dito, narito ang pugad.
Dalawa't isa. Ah.
Ay,
Nad, may taga ba yan?
ha? No, diba? Dito ka sa ano, timba ni ano.
Oh, putang ina niya.
Dito sa jug.
Wala pati.
Yun oh. Oh, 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 oh. <coughs> Yee!
Ang bigat.
<laughs> Yun oh.
Huli.
Sige, batakin mo. Ah, tumigil. Tinigil eh. Update mga idol. Grabe, kukulisawan no. <laughs> Ate, dugong.
Na naman, no? Dugong na naman.
<laughs>
Dugong.
Bah, yee!
Dugong.
Nakaw, matindi. Akala ko dugong na naman eh.
Matindi nga. Ayun, napakalupit talaga.
Ayan, lunok na lunok na yun.
<laughs>
Matakaw.
Ayan na. Tinigil. Dugong yan. Yun oh! <laughs>
Tama nga. Ayop ka.
Dugang.
Ay, putang ina, di na huli.
Pako.
Takaw, matindi oh.
Wow. Kapag ni Jimbo. Napakalupit.
Ganda mga idol oh. Kala mo talaga semento. Kala mo highway oh. Itong highway!
Oh. Patay yun.
Yeah. Oh. Oh. Yeah! Sarap. Kitang-kita nyo mga idol. Atakin pa, isa pa. Abit isa pa eh. <laughs> Hindi kayo ba? Yun oh, lumalaban oh. Grabe mga idol, mamaw. <laughs> Mamaw idol. <laughs>
Nilunok kayo bantagid na nun.
Bah. Eh, pakasarap. May putik. Oh, matindi. Mamaw. Hihi, kadali. Bain siguro. Aba. Tindi. Parang nag-aayungin. <laughs> Oh, yun oh.
Beautiful ayungin.
Uli mga idol. Oh, ayan. Hihi. Hmm, sabihin nyo patayin ah. Huli na naman. Ay, putang na, dalawa na.
Nalaglagan din ako kanina dyan.
Okay. <laughs> Tara. Pakalupit na nila lang din oh.
Kayo.
Nga, nga, nga.
Oh, laglag na, laglag na.
Aba, hii. <laughs> Matindi.